Good morning, mga kasimpleng buhay. Kamusta kayo lahat? Dahil araw ng Sabado. May pasok pa. Papakita ko sa inyo kung ano yung daily routine namin dito ng mga little boys. So, bale, oras na pala is alas 5 ng umaga. Kanina pa ako gising. Ayan. Kanina pa ako gising. Tinitingnan. Kasi mga little boss na to, eh, tinitignan ako, kinakalimot, ginigising ng pagkaaga-aga, alas 4 pa lang. Hoy, boys! Sila, oh. Ay, sila, oh. Ayan sila, oh. Hindi mapakali, sumama pa yan sa CR. Tosh! Tosh, eh! Baho ng poop mo, ah! Saan ka na ba nag-poop? Kasalamanan ko na naman, boy, ha? Ha? Yushu, good morning! Morning! Ano? Ay, nito. Okay, pasok na! Magdamag ka na naman puyat dyan. Mamaya ko pa i-ready yung mga pagkain niya. Naghiga-higa na. Higa-higa. Oh, tayo dyan. Pakakainin naman kayo, syempre. Hi, Cookie. Good morning. Na, ano galing? Good morning. Good morning. Di ka pa ba nagsawang maghiga-higa sa kwarto, boy? Eh. Eh. Pinabet ko yan kasi hindi makaihi. Balik ng balik sa CR. Rico, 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 may na. Ayan, ayan, o. Little Boss Lilo. Ano, Lilo? Si Toshi na yan, ano?
Gumatang kape.
Nung isang linggo, dinala ko yan sa vet. Gusto patusok bumbum nito, ano. Mas ano, mabait tong ano, mabait na painumin ng gamot. Sabi ng vet, 14 days. Buti na lang, yung kanyang UTI papunta pa lang. Nakuha pa sa gamot. Mura-mura pa na gastos ko, 540 lang.
May injectable naman pag mahirap daw painumin ng gamot. Eh, nung tinanong ko yung presyo, Diyos, may 1,400, saan ka pa? Pambili na lang ng cat food nila yun. Kaya pinagtiyagaan ko na lang siyang painumin. Madali naman siya painumin ng gamot. Yung kainaman sa pusa na yan. Itoshi. Uy! May inuman ka dun sa banyo, boy! O dyan na, sa baba. Tignan nyo, may inuman sila. May inuman sila. Ito. Ayan. Ayan. Nalilitan na ata sila eh. Nung binili ko, kala ko malaki. Maliit lang pala. Hindi, ginaganyan ko lang yan. Araw-araw pinapalitan. Si maarte mga yan eh. Mga little boss na yan eh. You drink here. Oh, English pa. Saan ka pa? Ah! Tosh! Eh, tuloy-tuloy ko na dahil yung kanyang ano, tutuloy ko dahil yung gamutan niya is 14 days. Ano, nung pang 7 days, ayaw na niya, sinusuka na niya, buti na lang tinapos lang 7 days. Tsaka after 3 days niyang magti-take ng gamot, nakaihi na. Alam kong nakaihi na kasi pag sa umaga yan, pag nanggigising. Magsi-CR ako, sasabay yan sa CR. Iihi na rin siya. Nililinis ko na lang ng maayos. Ayan na. Ay, sinasabi ng ating little boss na Cookie. Ayan, yung camera. Oh. Ah? Anong nangyari sa chicken mo? Nangitlog na chicken mo? Cookie? Lilo, nangitlog na daw yung chicken ni Cookie. Oh. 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 Mga gutom na ba? Ba, pag may makita lang kayong taong gising eh, nanghihingi na ng pagkain. Ayan, yan. Yan po si Toshi, oh. Oh, oh, oh. Yan. Ano? Gutom na ikaw? Eh, higa-higa muna. Ah, sit, sit, sit. No, no, sit. Sit muna, sit. Yan. Sit, sit ikaw. Paano ipakita yung sit? O, yun. Yan, Toshi, oh, higa. <laughs> Oh. Wait lang, ha? Papalamigin muna yung kanin. Lalagay po kasi kami ng kunting kanin <laughs> para tipid din. Minsan gulay. Eh, tapos nilalagyan namin din ng, ano, Nilagang isda na walang halong-halong kahit ano, basta ilalaga lang siya pakuluan. Total, ang UTI po pala sabi ng vet, sa high protein din daw nakukuha. Kaya tinanong yung diet food ng mga alaga ko. Sabi ko, ano, alternate naman siya ng cat food. Tapos yung may iba, kanin tsaka gulay. Tapos isda. Sigurado daw ano, mataas sa protein yung ini-intake nila. Kaya ganun. Sabi ko, hindi po ba sa salty food lang? Hindi lang daw. Doon ko nalaman na pag high, sobrang high, yung sobrang high protein pa lang kinakain ng mga pusa, doon din sila nadadali sa ganun UTI. Eh po, buti na lang naagapan. Yung pag hindi naagapan, nakaw, mas lalong malaki gastos. Yung pagkakateter lang sa pusa eh, 3,000 na. Eh, paano pa yung mga gamot niya? Diba? Ay, naglalaro ng lato-lato yung isa. Oh, <laughs> lato-lato. Free ng kanilang kainan niya nung nabili. Ay, kay Cookie yan. Lato-lato ni Cookie yan. Eh, pinakilala ko lang sa kanya yan kahapon. Yung lato-lato, natuwa. Nakalaylay ngayon dyan. Paano nakalaylay dyan yan? Nasa loob yan ng kagabi. Yan pang nagkasakit ng UTI. Eh, masiglang masigla. Bilib ako sa pusa na yung madaling ano yun ng gamot.
Ay, ingkay pa.
Ayan, tuwang-tuwa siya sa lato-lato. Cookie, hiram daw muna, play, ano, hiram daw muna yung toy mo, ha. Sinisipon pa ata, atsing ka. Tosh. Ano, kain na kayo? Kain na kayo? Timpla na tayo ng pagkain niyo. <laughs> Toshi. Toshi, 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 Toshi. Betlog. <laughs> Ilong. <laughs> Nahiga. Higa nga. Higa. Higa. Paano higa? Oh, hi. Pakita mo yung higa-higa. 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 Suplado.
Bakungkong, ang yung may sugat niya, oh, nakipagkagatan. Natanggal po kaya ng ano yan, isang, ay, oy, Toshi, isang malaking ano, aw, huwag magsapukan, Lila. Oh, selos. Tanggalan ng isang pangil sa harap. Ayun, natanggal na. Akala ko papatusok ko yung bombom niya sa bete. Kaya lang, yung ano, ayun, pagaling naman na yung sugat niya. May pang-spray wound ako dyan. Ayun. Na reseta din ng vet. Pag may nasusugatan na alaga. Yun, pwede. Kaya lang, pag nakita yung bubuksan ko ng cabinet, pinaglalagyan ko ng ano nila, pinaglalagyan ng gamot nila. Takbo! <laughs> Patintero na kami sa loob ng bahay. Marurunong po sila. Ganun po ata pag yung mga alaga mo, ay kinakausap mo na parang tao. Na nakakaintindi. Isme. Sabi nila, "Saan napupunta sweldo mo?" Ayan. <laughs> Sa mga little boss na yan. Yan, mga yan. Sa vet, vitamins. Oh. Vet, gusto patusok bumbong ito, ano. Mas boys, maiwan na kayo, walang lalabas, ha. Oh, pasok na kami, ha. Oh, nabibilinan po mga yan. Bye-bye, mga kasimpleng buhay. See you on our next video. At papasok na ang meow nila. Pasok na po kami.